Hello mga kalods, ngayon ipakita ko sa inyo kung paano gagamit ng palakol. Ito po yung palakol mga kalods. Ito po ito. Ito po yung natawag na palakol. Palakol Limit City. I can teach you how to use this one.
Oh, no, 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 no.
Okay, so ipakita ko sa inyo kung paano gagamit dito. Okay, let's go. So, ito po mga kalods, tuturo ko na sa inyo kung paano gagamit ng palakol Limit City. Okay, let's go. Yan. Ganyan lang po mga kalods. So, kailangan ipalo mo lang yan, kaya na idiin mo nang masyado. So, okay. Idiin mo masyado para hindi siya gumalaw ng ganun, ganun.
Mga lods, hindi ko alam kung anong pangalan nito sa Tagalog. Iwan ko, ito yata ang palakol. Sa amin eh, sa Bisaya, atsa. Kailangan kayo gumamit. Ipalo nyo nung malakas tapos idiin pag nakabao na. Hindi yung pag nakabao na, idiin. <laughs> Iba yun. Sa gabi yun. Okay? Alam nyo mga kalods, yung mga reds, hindi nila alam kung paano gagamit ito. Yan ang ano, yan po ang nabya ko. So yung mga reds, hindi nila alam yung ganito. Pero pag ano, pag laki ng probinsya ka, alam mo ito. Ano ang pangalan ito? Alam mo rin gumamit ito. So, ayan, ayan, ayan. So, ito po mga kalods yan. Tapos na. So, okay, maraming salamat sa inyong panonood. So, maraming salamat sa Bisaya. Daghang salamat sa inyo. Okay, thank you.